Thank you, sir. Our uh, party chairman, mga opisyalis ng partido, ating lahat nandito ngayon. Magandang gabi po. Wala pa akong hinahanda na speech, pero I just want to tell you straight from the heart that I'm very happy to see each and every one of you andito ngayon because we have a notion that ang P D P Laban ay nagkakaroon ng mass exodus going to other parties, lalong-lalo na sa House of Representatives. Ang naiwan na lang dyan natin ngayon, yung ating party president na lang. At saka, sino pa naiwan, sir? Treasurer. Sino naiwan sa atin?
Eric Martinez.
At saka si Eric, Congressman Eric Martinez.
Zamora.
Saka si
Marvin Zamora.
Congressman Zamora. So, kukunti na lang sila naiwan dyan sa atin sa House of Representatives. Pero uh, at the local level, andyan pa rin kayo. So, we have to stay strong. We have to hold the line. Kahit na yung the political uh, uh, environment right now is not so favorable sa atin, pero yung ating uh, pagkatibay, yung ating resiliency, dapat manatili dahil who knows, we will rebound after this uh, after this term. We will rebound. And uh, kaya nga, yung ating, uh, I would, I am happy to report to the body that uh, your P D P Laban bloc in the Senate, composed of yours truly, Senator Bong Go, Senator Francis Tolentino, and Senator Robinhood Padilla, is one of the most potent bloc in the Senate. We can, we are being considered as the swing vote as far as decision making in the Senate is concerned. Kami po ang binabantayan nila. Kung nasaan kaming apat pupunta, ay doon din sila yung iba pupunta. Dahil alam nila hindi kami naghihiwalay. Yung P D P Laban, kahit na anong, anong mga storm, anong mga challenges na hinaharap namin sa Senado, kami pong apat ay nagkakiisa, hindi kami naghihiwalay, kaya kami po ay kanilang binabantayan. So I hope and pray, kaming apat ay nagdadasal palagi na sana come twenty twenty-five, sana yung pwersa natin sa Senado ay ma-reinforce at madagdagan pa. Na I hope, I hope na sana the likes of uh, Kuya Ipi Salvador. Madagdag yan sa atin para lalakas tayo doon. At saka, baka mamaya magbagong isip ng ating party chairman. Pag hindi, pag hindi siya tinatamad, baka gusto niyang tulungan kami doon para mas lalo tayong lalakas sa Senado. And chances are, chances are, ay hindi talaga na mahahawakan ng Senado kapag andyan kaming apat at madagdagan pa kami, hindi mahanap, mahawakan ng mga kung sino mang nagbabalak na hahawakan ng Senado. Andyan lang kami. We will fight up to our last breath. Hindi po kami atras, hindi namin hindi namin isusurrender yung aming yung aming prinsipyo. Hindi namin isusurrender yung aming pagka-P D P para lang for personal convenience. Hindi po. Kung yung iba ay nag-aalisan, naglilipatan ng partido, well, they have all their reasons. Meron silang personal reasons. And we, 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 we understand their personal circumstances. At huwag po natin silang, uh, huwag tayo magtampo sa kanila, huwag tayo magalit sa kanila dahil sila po ay medyo naiipit lang rin. Pero until now, they remain our friends. Kahit na ibang partido na sila, kaibigan pa rin natin sila. So, ibig sabihin, by and large, napakalakas pa rin ng ating partidong P D P. Dahil sila, kahit na umalis na sila, yung puso nila na naiiwan pa rin sa atin. Dahil sabi nila, naipit lang kami, Sen, kaya dito, andoon lang kami. Pero andyan pa rin yung puso nila sa atin. At remember, kapag yung ating partido ay magre-rebound, twenty twenty-five or twenty twenty-eight, pag nag-rebound yung partido natin, babalik at babalik rin yan mga yan. Sigurado ako. So yun lang. Uh, maraming salamat sa inyong uh, strong support to the party. Uh, come hell or high water, andyan tayo. Hindi tayo susuko. Maraming salamat at magabing, magandang gabi sa ating lahat.
Thank you, Senator Bato de la Rosa. Tawagin natin yung puso ng partido, ang taong totoong may malasakit sa bayan at sa bawat Pilipino, Senator Bong Go!
Oh, huwag kayo magbonggo, mabonggo kayo. Ako pa may kasalanan. Maayong gabi sa inyong tanan. Assalamualaikum. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una po, ah, kadalasan dito, kadaghanan sa inyo tong twenty fourteen, katong nagatuyok pa mi ni former President Duterte. Mayor pa siya ato, naamo.
Hantod karon naa gihapon mo. Ug uh, parati ko pong narinig na pinapasalamatan kami ni Mayor sa mga tulong, sa mga programa. Huwag ho kayo magpasalamat sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Damo gid nga salamat, uh, Attorney J B, sa inyong tanan, sa inyong uh, taba, tabang, no. Uh, tama yung sinabi ni Bato kanina. Habang nandiyan dyan si Bato, we are solid as a rock. Ah, dyan si Bato eh. Saka nandito pa ang ating uh, Robin Hood. Habang nandiyan dyan si Robin Hood, lahat ng ano, ipantulong niya yan. Kaya nga Robin Hood eh. Palakpakan natin, Robin Hood Padilla. May utol tayo sa Senado. Talagang totoong utol po yan. Tulungan niyo po si Tol Tolentino. Mabait yan at uh, matalino. And of course, ang ating uh, Bato sa Senado. Ito, hindi po magiging successful yung kampanya ni former President Duterte na labanan ng kriminalidad at ang illegal na droga. Hindi po kay uh, first uh, Chief P N P niya sa kanyang administrator, administration, Senator Bato de la Rosa. Palakpakan po natin si Senator Bato de la Rosa. And of course, no, uh, sa ating party chairman, Mayor, maraming salamat sa iyong uh, serbisyo sa ating bayan. Ramdam na ramdam po ng ating mga kababayan kahit papano yung pagbabagong naidudulot po ng iyong uh, pamumuno sa anim na taon. Palakpakan po natin ating party chairman, Mayor Rodrigo Duterte, and ang ating uh, party president, si uh, Sir Pepito. Sir, uh, salamat po uh, sa pagtulong sa partido. Kahit ano mangyari, nandiyan dyan ka po. Salamat. Palakpakan po natin ang ating party president. And of course, ang ating uh, vice chairman, no? Umpisa pa lang, nandiyan dyan po siya. Hindi talaga siya bumitaw sa panahon ng uh, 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 sa, sa maraming uh, nandiyan dyan po yung P D P, nandiyan dyan siya. Kahit kukonti ang P D P, nandiyan dyan pa rin siya. Importante po sa atin yung loyalty sa partido. Ating Vice Chairperson, uh, Secretary Al Cusi, palakpakan po natin. And of course, ang ating uh, uh, former Executive Secretary ni Pangulong Duterte, ang ating Council of Elders, na talagang nag-contribute rin po sa kanyang administration. Sa lahat, nasa gilid po siya parati, Attorney uh, Secretary uh, Bingbong Medialdea, palakpakan po natin. And of course, ang ating uh, host, no, na mayor po ng uh, Cebu City, ang ating uh, matalinong uh, mayor, Mayor Mike Rama. Palakpakan po natin, sir. Daghang salamat kaayo.
Uh, una sa lahat, isang karangalan po na makasama kayong lahat, no? Hindi ko na po maisa-isa. Uh, ngayong mahalagang pagtitipon ng ating partido dito sa magandang lungsod ng Cebu. Dalawang taon na po ang nakalipas, muli nang tayo'y uh, huling nagtipon at uh, marami nang nagbago, daghan na usab. Subalit ang ating pagkakaisa at layunin para sa bayan ay nanatili pa ring matibay. Narito tayo hindi lamang bilang mga kasapi ng P D P, kundi bilang mga tagapagtaguyod ng pagbabago na patuloy na hinahangad ang kaunlaran ng ating bansa. Sa pagdiriwang natin ng ika forty-second na anibersaryo, atin ding binabalikan ang mga aral at ang mga tagumpay na ating nakamit, gayon din ang mga hamon na ating hinaharap at nalampasan natin. Napakahalaga ng ating pagtitipon ngayon upang pag-usapan ang kinabukasan ng ating partido at ng ating bansa. Sa ating pag-uusap, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na muling pagtibayin ang mga prinsipyo at planuhin ang mga susunod na hakbang para sa darating na mga hamon o sa darating na halalan. Sana po'y madagdagan kaming apat uh, sa Senado sa inyo pong uh, tulong po. Tulungan po natin ang P D P. P D P! P D P na lang, no? At uh, tayo po'y, kahit na wala na yung laban, I'm sure ang P D P ay talagang lalaban at lalaban at mananalo po tayo ang P D P. Gusto ko rin pong banggitin ang aking aming kaibigan. Hindi ko po palalampasin ang pagkakataon na aming kaibigan ni Senator Robin Padilla. Uh, Kuya Ipe, uh, huwag kang, uh, alam kong kinakabahan ka, no? Uh, huwag kang kabahan. Alam nyo, two thousand three pa lang po, pumunta po ng Davao si Kuya Ipe. Gusto niya pong gawing pelikula ang buhay ni former Mayor, former President Duterte. Alam nyo, mga Bisaya, kilala mo si Mayor. Taas og hilas ni ba? Dili siya gusto nga sa pelikula ang iyang kinabuhi, samtang buhi siya. Ayaw niya, kita niyo sasakyan niya ngayon, pick up pa rin, noon, pick up. Hanggang ngayon, pick up pa rin. Sa Manila, presidente siya, pick up pa rin yung gamit niya sa engagement niya. Alam mo, ayaw niya. Ganon yung mga Bisaya. Kabalo mo, di ba mga Bisaya? Daghanan diri Bisaya, di ba? Maraming Bisaya dito. Alam niyo, taas ang hilas ni Mayor. Ayaw niya talaga sa pelikula. Si Philip, pilit ng pilit. Sige gud siya pamugos. Sabi niya, Mayor, please, ginaya niya paano magmotor si Mayor. Ginaya niya paano kumain ng durian. Ginaya niya paano mag-akbay ng, ano, sa, ano ba, sa After Dark. Lahat, ginagaya ng artista yan. Pero hindi niya talaga napilit si Mayor. More than fifty times siya bumalik ng Davao. Alam niyo po, sa kakabalik niya ng Davao, nakapag-iwan po siya ng apat na anak sa Davao. <laughs> Ito po kila. Bigyan mo mic si Philip para makasagot. <laughs> Alam nyo, binabalaan ko lang po kayo. Please lang po, sa lahat ng magaganda dito, lumayo kayo kay Philip Salvador. Ayaw ko na po madagdagan ang kanyang trenta y uno na anak. Lele, buutan na, <laughs> buutan na, pinapatawa lang namin kayo. Mabait po yan si Philip, tawagin niyo lang po siyang uh, Kuya Ipe. Mabait po yan. Kung ang artista, bumubunot sa pelikula, si Philip sa totoong buhay, bumubunot ng kanyang bulsa. Pati yung bulsa ko, binunot niya kanina. Ang naiwan, suklay. Eh, no? Bahala nagpurdoy, basta gwapo. Ano, namumula lang si Philip Salvador. Tawagin niyo po siyang uh, Kuya Ipe. Tawagin niyo po siyang Lolo Ipe. Or pwede niyo siyang tawagin. Bagong pangalan niya. Pakita mo yung t-shirt mo. Tayo ka. Oh, yan po, ang kanyang bagong t-shirt. Mister Epektibo. <laughs> Yan. Yan po si Mister Epektibo Philip Salvador. Mabait po yan. Kilala namin ni Mayor yan. Eh, pinapatawa lang namin kayo. Sana po'y, going back to my speech, no, sana po'y maging mak- makabuluhan ang ating talakayan sa pag-aproba ng mga nakabinbing resolusyon at pagbabago sa saligang batas ng ating partido. Ang inyong mga mungkahi at pananaw ay mahalaga upang masiguro natin na ang ating mga plano ay tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Unahin po natin tulungan yung mga mahirap nating kababayan. Unahin po natin yung pro-poor programs po na makakatulong talaga sa baba. Pagdating naman po sa pagpapalakas ng ating hanay, masaya ako sa pagsali ng mga bagong kasapi sa ating partido at sa pagtatalaga ng mga bagong opisyal sa iba't ibang rehiyon. Ang kanilang sariwang mga ideya at sigasig ay tiyak na magpapalakas palalo sa ating uh, samahan sa P D P. Sa huli, bilang bahagi ng ating pagdiriwang, hangad ko po na patuloy tayong magpalitan ng mga ideya, hindi lamang bilang mga kasapi ng isang partido, kundi bilang mga mamamayan na nais humubog ng isang maunlad na Pilipinas. Atin pong ipagpatuloy ang pagpapak- pagkakakawang gawa, no? Pagtutulungan, pagmamalasakit sa ating uh, kapwa Pilipino. At uh, ito po'y uh, siya pong bumubuo sa diwa ng ating partido. Salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at sa patuloy na pagsisikap na maglingkod sa bayan. Ang inyong dedikasyon ay inspirasyon sa ating lahat upang hindi sumuko sa anumang pagsubok. Sa mga kasamahan ko rito, tandaan po natin, isang beses lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiserbisyo po sa inyong lahat. Ako po ay naniniwala ng serbisyo po sa tao. Serbisyo po yan sa Diyos, serbisyo po yan kay Allah. Maraming salamat. Mabuhay ang P D P! Mabuhay tayong lahat! Mabuhay po si Presidente Rodrigo Duterte.
Salamat, Mister Malasakit. Si Mister Malasakit. Okay, para naman, bago tayo magpatuloy, para naman di natin malimutan yung ating re-electionist, sabihin natin, Go Bato Tol! Go Bato Tol! Ang hina naman na suporto niya, sumisigaw pala, Go Bato Tol! Okay, yan po naman. At para naman tayo maging, uh, we get used to our name as a party, we